Nagbuga ng abo ang Kanlaon Volcano ngayong gabi kaya pinaiiwas pa rin ang paglapit sa apat na kilometro sa paligid ng bulkan.
Ang sunog naman sa Mount Apo na nagsimula noon pang Sabado, tumupok na ng tatlong daang ektarya. Umaaksyon si Kaye Imson.
Ganito kakapal ang usok mula sa forest fire sa Mount Apo noong linggo. Sumiklab ang sunog malapit sa summit noong Sabado at ngayon, nasa tatlong daang ektarya na ang natutupok ng apoy. Kontrolado na ang sunog sa lungsod pero hindi pa tapos ang problema.
Ang atong ginatgag focus kini Santa Cruz pababa. Kay kung di nato napugnan diha, si mukatay niya na sa ubos, going Davao City, going Davao, uh, going Digos.
Umakyat na ng bundok ang mga otoridad. Patuloy din ang paggawa ng fire lines o ang pagputol ng damo at paghukay ng lupa para mapigilan ang pagkalat ng sunog. Tumulong na rin ang Philippine Air Force sa pagbuhos ng tubig gamit ang kanilang choppers. Yun nga lang, itinigil muna ang operasyon ngayong hapon dahil zero visibility mula sa makapal na ulap. Ito ang isa sa pinakamalaking forest fire na naitala sa lugar mula nineteen nineties. At kahit malaki ang naitutulong ng kita sa turismo, may panukalang huwag munang paakyatan ng bundok sa loob ng lima hanggang sampung taon.
In terms sa ato ang sa atong mga farmers, dako kay role ang Mount Apo kay mao man ato ang watershed. Kung madaot siya, ang atong mga source sa tubig diha mohinay pod. Siguro sa karon, ma'am, murag pabor ko nga dili na lang sa sa, sa karon nga nahitabo sa pagkakaron kay sa nakita nato dako kay sag damage.
six twenty ngayong gabi naman nagbuga ng usok ang Kanlaon Volcano. Ayon sa PHIVOLCS, umakyat ng hanggang isang libo at limang daang metro ang abo at nagtagal ito ng labing dalawang minuto. Nagkaroon ng mahinang ashfall sa sitio Guintubdan sa Negros Occidental. May narinig ding pag-alboroto sa Guintubdan at sa Barangay Pula sa Negros Oriental. Alert Level one pa rin sa Kanlaon at bawal pumasok sa four kilometer radius permanent danger zone. Nakiusap ang PHIVOLCS sa mga mountaineers.
Ina-advise lang po natin ulit ang mga ating mga mountaineers, no? Dahil alam po natin no, nung ito pong katatapos na Lenten season ay nagpapaakyat po ang nagpapaakyat po dyan sa summit ng Kanlaon. So, ah, medyo ah, ah, paalala lang po, naka-enforce po ang alert level one. At katulad po na ngayong gabi, ah, maaari po itong pumutok nang wala pong babala.
Umaaksyon! Kaye Imson, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.